Good guys, and for today's video, Honda XRM 125 ay nag-experience ng hard starting tuwing umaga. So ngayon guys, home service tayo, no? At meron tayong isang followers na tinulungan para masolusyonan ang problema ng kanyang motor. Ang experience sa motor ni Bossing ay hard starting na ito tuwing umaga. So ngayon, ang ginawa niya is tinambay na lang niya ito dahil nga is hirap itong paandarin. Ito ay may history na inayos ng unang mekaniko guys. Tapos, nung pagkatapos ayusin, pagka umaga is ayan na siyang umandar. Kung umandar man siya ay medyo pa uga-uga ang andar o hirap makapiga. Ngayon ang gawin natin is try natin siyang paandarin. Una natin ang kanyang susi guys at try natin kickstart kung hindi ba talaga siya andar o hard starting ba talaga.
Si andar
So yun guys, no, umandar siya.
Pero mo action siguro tanaw, obserbaran natin eh.
Umandar naman siya guys, kaya lang parang hirap siya mapiga. Kasi kapag piniga yung cylinder, parang namamatay ang kanyang motor o nasi-short sa gasolina, no? Pilit natin siya pigain guys, parang nalulunod ang kanyang makina o parang feeling ko mamamatay ang kanyang makina. Yun oh, namatay na siya, no? So try natin siyang paandarin ulit. Yun no, hirap talaga siyang pigain guys, no? Kasi kapag pinilit siya pigain, parang nalulunod ang kanyang makina or possible na matay ang kanyang motor. Yun, unti-unti na siyang napipiga guys, no? Pero hirap pa rin siyang i-full throttle. At yan, namatay na ang kanyang makina. Ang gawin natin, tanggalin natin ang kanyang pairings, left at saka right. Tapos, i-check natin ang kanyang kuryente. So, at i-check din natin ang kuryente ng kanyang spark plug guys, kung goods ba ito o abnormal. Kasi yun din ang nagbibigay problema sa ating motor kapag abnormal na ang tapon ng kuryente sa ating spark plug. So, tanggalin natin ito para ma-double check natin guys.
Kasi kapag yung kuryente is natatalapon sa gilid ng ating electrode ng ating spark plug o sa ground, hindi sa gitna, maaaring yun ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo ang ating motor na parang nalulunod ang kanyang andar. So check natin yun, kulay itim ang kanyang spark plug. So try muna natin ilagay ang kanyang spark plug ulit sa kanyang cap. Tapos try natin i-kickstart at ilagay natin sa body ground ang metal, yung metal ng ating spark plug. So yan guys, may metal yan, di ba? So idiin lang natin sa ground tapos try natin kickstart. Dito natin malalaman kung goods ba ang tapon ng kuryente sa ating spark plug. So nakita ko guys, no, straight naman ang kuryente, no, at hindi sa tagiliran dumaan. Kasi kapag nasa tagiliran yan, for sure grounded ang spark plug at ito lang ang dahilan. Pero since okay naman siya, so ang next natin gawin guys is linisin natin ang kanyang spark plug, tapos gamit ang ating dinalang steel brush, yun. Pagkatapos nito, ikabit natin uli at try natin paandarin. So yan naman una natin gawin guys, since ang motor na to is may history na pinalitan na ng bagong cylinder block. Parang naka-overhaul na siya. So yan, malinis na siya. Try natin ilagay uli sa kanyang cylinder head ang kanyang spark plug na nilinis natin. Mahirap mag-conclude guys, no? Kaya ang ginawa natin is step by step lang muna natin kasi nga ito ay pinagawa yan ng mga nakaraang buwan. So kita niyo naman, no? Bago pa ang kanyang cylinder block. So yan po ay class E daw sa medium owner. Ito daw ay ang problema ng una na hindi pa ito pinagawa ng mekaniko ay namatay lang daw tuwing inapakan ni Bossing kanyang brake. Tapos yung mekaniko is nag-conclude na loss of compression daw, kaya yun. Pero kaya nga ito na ang nangyari sa kanyang motor, hard starting na. So yan, try natin kickstart. Yun guys, kahit anong subok natin sa pagpaandar ng kanyang motor, ay nahirapan pa rin tayong paandar eh, no? So try natin ulit subukan. So yun guys, ayaw talaga. So nagdala ko ng pang testing natin ng spark plug. So ito lang muna ang next natin gawin is magte-testing tayo ng bagong spark plug. Kung ayaw pa rin, magdesisyon na tayo na baklasin ang kanyang carburetor air cleaner.
Okay.
At nakita ko rin guys na wala na patay ang kanyang battery since na-on natin ang kanyang susi is hindi nag-display ang kanyang neutral light at umilaw ang kanyang neutral light.
So suggest natin kay bossing na kailangan bumili siya ng bagong battery. Laking tulong din sa kondisyon ng ating makina o electrical system kapag kondisyon o bago ang ating battery o na-function ng ating battery. So yun guys, ikabit na natin ang ating pang-testing spark plug. Kung ayaw pa rin, doon na tayo magdesisyon sa next ating gawin na tanggalin ang kanyang air cleaner at saka ang kanyang karburador. So, ilagay na natin ang ating spark plug na pang testing. So, sigpitan din natin guys. At isa sa napapahirap natin guys, nagpapaandar sa kanyang motor ay sira ang kanyang kickstarter. Kita ba yan, no? Natatanggal na po yan guys. At slide na siya. Kaya nahirapan pa rin tayo siyang paandarin aside sa problema ng kanyang motor. Ito rin ang kickstarter ang nagbibigay problema sa atin. Yun na nga, bumigay ng ating kickstarter. Kaya kailangan natin bumili ng bagong starter guys bago tayo proceed sa ating next step. Tapos bumili din tayo ng bagong battery para sure ball talaga na makita na agad natin ang kanyang neutral light.
A few minutes later.
So ito nga, nakabili na tayo ng bagong battery. So yan po ay mura lang guys, no? At nakabili na rin tayo ng bagong kickstarter. So ikabit na natin ito para makapagpatuloy na tayo sa pag-troubleshoot sa kanyang motor. At i-replace natin ang ating bagong battery sa kanyang U-box muna guys. Ayan. Yan po ay mga nasa 2 years na daw, no, ang kanyang battery. So ito na nga guys, nabaklas na natin ang kanyang karburador. At una kong nakita is yung pundo sa kanyang bowl. Baka ito rin isa sa mga dahilan kung bakit mahirap siyang paandarin o hirap makaangat ang gasolina sa kanyang karayom. So tanggalin natin ang kanyang karburador guys, kasi nakita ko rin isa sa problema is yung main jet niya sa gitna. Parang maliit lang ang butas, no? Kapag maliit lang ang butas, automatic kapag nabarahan niya ng mga dumi, hindi na makapasok ang gasolina papunta sa ating karayom. So try natin baklasin ang kanyang mga jets guys. So ito na nga, nabaklas ko natin yung jet pinakadulo guys, no? So kung titingnan nyo is maliit lang talaga ang butas. Marahil ito guys ang dahilan kung bakit mahirapan tayong paandarin ang kanyang motor. At ito ang experience ni Bossing tuwing umaga, no, hard starting. Dahil mahirapan makapasok ang gasolina na yan papunta sa karayom ng ating piston ng ating karburador. Yun, no? Diba? So kailangan guys, magpapalit tayo ng bagong jettings, no? Kung ganun pa rin ang kanyang kahinatnan kapag matapos natin i-check ang kanyang karburador o linisin. Ito na yung float valve niya guys, no? Parang ang liit lang ng buka niya. Apektado kasi ang pundo ng ating valve guys kapag itong float valve jet natin is maliit lang ang buka o maliit lang ang open niya, no?
Kasi kapag nakabita yung float valve jet natin guys, is yan ang mangyayari. Itong bowl natin is maliit lang ang supply ng gasolina. So tinanggal ko na rin ang kanyang main jet guys para ma-double check na rin kung nabarahan ba mga butas-butas na yan. Kasi kapag nabarahan yan, matik yan guys. Yun ang ma-experience natin tuwing umaga at tuwing nakapag-relax ang motor na busing. So yun, no? Yun. Meron ako nakita mga dumi-dumi o buhangin dyan nakapatong kanina. So lilinisin na natin yan. Pati yung sa pilot jet, tanggalin natin yan guys, no? Para malinis na rin daanan ng hangin para sa ating pag-tuno mamaya sa kanyang karburador. So ito na, natanggal na natin yung main jet at saka yung next naman is yung pilot jet. Check din natin ang butas. So far, no, dito ng butas, pero kailangan natin siyang hipan guys kasi hipan lang muna natin ang gawin kasi wala tayong compressor, nasa home service tayo. At itong maliit na jet guys, ito yung duda ko eh. Kaya nahirapan tayong paandar ng motor na ito. At yun na nga, tapos na natin makalikot ang kanyang karburador at naikabit ko na rin siya guys. Pasensya na, hindi ko makita siya kung paano siya buuin kasi nga is one hand lang ating ginamit na pang kamera pagkuha sa ating video. Kaya dinirekta ko na lang siya ang pagkabit guys. So importante, is mapakita ko sa inyo ang isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon hard starting ating motor. So since nakabit na natin ang karburador, ay siyempre kailangan natin try paandarin ang kanyang motor. On ang kanyang susi. At yun na nga, umilaw na ang kanyang neutral since bago na ang battery na kinabit natin. Paandarin natin. Let's go! Ayan guys, naumandar sa try natin tono ang kanyang karburador.
Uusok ang kanyang muffler guys, so canister, no. Ibig sabihin may problema pa rin ang pagtap overhaul ng naunang mekaniko. Palpak pa rin ang unang trabaho. Ang problema meron ang kanyang motor guys, walang iba kundi nasa loob ng kanyang karburador. Kasi itong karburador niya is replacement, ano. Yun lang guys, no, kapag ang motor ni Bossing ay maka-experience pa rin ng ganung senaryo tuwing umaga is hard starting, wala tayong ibang pagdadaan pa kundi ang kanyang karburador dahil sa sobrang gaan nito guys. Since nakita naman natin na ang kanyang karburador guys ay replacement na at hindi original. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.